Kabrigada, naniniwala ang Malacanang na malaking bagay ang resulta ng pinakahuling Business Expectations Survey ng Bangko Sentral ng Pilipinas kung saan umakyat po sa forty-five point four percent ang kabuuang Confidence Index level sa bansa sa second quarter ng twenty twenty-five. Mas mataas ho yan kumpara sa forty point three percent noong huling quarter ng twenty twenty-four. Ayon po, kabrigada, kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, magandang balita ito, lalo't dumarami raw ang nagtitiwala sa Marcos Administration at business climate sa Pilipinas na nagdadala nga ho ng mas maraming investment sa bansa. Tiniyak naman ni Castro na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mas mahigitan pa ang status na ito para raw mas marami pang opportunities ang maibibigay sa mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Maxan Mangosteen Santone Coffee. Max Healthy, Max Sarap!